Hello, hello mga katigang. Manonood kami ng TV. Ito yung binili namin. Ito yung papanoorin namin. Ayan. Tatlo yung ano. Yun ang yung upuan namin. <laughs> Oh, ayan, manonood kami ng movie dito sa AMC, AMC Theater. Ayan. Nakabili na kami. Walang ano, walang attendant, talagang puro ano, puro machine.
Puro electronic.
Electronics lahat ito. Ito yung ano, sinihan dito. Ayan. Wala daw magawa eh, may pasok kami na bukas. Oh, parehas kami may pasok bukas. Parehas pa kaming <laughs> nag-ano na mapapasok ang pasok namin ay bukas na. Eh, kaya ngayon, eh, sabi nila manonood tayo ng sine. Kaya ngayon, ayan, manonood na kami ng sine. Ito yung loob niya. Okie dokie. Paloob, papasok na kami.